Ngayong araw ay sobrang saya ko dahil kumpleto na naman kami Team Dugyot. Ako lang pala masaya. Sobrang tagal na rin kasi namin hindi nagbabanding. Sobrang tagal na rin namin hindi lumalabas dahil sa matagal na ang ginagawa kalsada dito sa amin. Medyo delikado dahil may mga butas ang kalsada. Sarado nga din pala yung bukid na lagi namin pinagtatambayan. Pero ngayon pwede na ulit pumunta dito, bawal nga lang ang sasakyan. Unti-unti na kasi inaayos at pinapaganda ang kalsada dito sa amin. Pero dahil nga sa hindi pa talaga to tapos, kailangan pa rin namin mag-ingat kasi meron pa mga pako na nakausli dito sa mga bato. Kaya meron nakalagay na road close. Makulit lang talaga kami kaya kami pumasok. Char. Kaya naman eto, habang naglalakad kami ay malayo kami sa mga bato na to. Naku, mahirap na pag natusok ako, magpapaturok pa ako. Nakakita nga din pala kami ng mga bikeries dito. Namiss nga daw nila magbike dito sa bukid. Nga lang, hindi sila natuloy dahil sira pa yung ibang part na kalsada. Alam niyo ba, hindi kami nag-usap-usap pero nagkataon na kulay puti lahat ng suot namin. Team White Yarn. Ito nga dinadaanan namin ngayon ay kalahating tapos at kalahating hindi tapos. At medyo mataas din ang lupa dito. Kaya kailangan mo humakbang para makababa. Nakita ko nga dito na sobrang bait ng tito ko. Inalalayan niya yung matanda na buhatin yung bike. Medyo mabigat kasi at mataas din yung lupa. Kaya sobrang sobrang proud ako sa tito ko. Kahit wala siyang jowa, mabait at matulungin siya. Namiss namin yung ganitong tanawin. Ilang buwan din kami hindi nakapunta dito sa bukid. Sobrang ganda na nga dito. Yung tubig na yan, dati yung kanal pero ngayon ilog na. Malinis at meron ng mga isda. Medyo malayo-layo na nga nalakad namin. Ito, fresh pa rin ako. Fresh pa rin ng tito ko na si Boy Ubo. Super fresh pa rin ng Pink Barbie na si Boy Skincare. Samantalang ito naman si Ichang Bungo na super pawis. Para na nga siyang naligo eh. Nakarating na nga pala kami dito sa dulo ng bukid. Nagutom nga pala sila. Siyempre bilang leader ng Team Dugyot, ako manlilibre. Pero si Boy Skincare lang may gusto kaya si Boy Skincare lang nilibre ko ng pastil. Alam niyo ba, habang pinapanood ko to, ngayon ko lang nalaman na totoo pala talaga yung dalawang uri ng tao o two types of person. Ako yung hindi social, si Boy Skincare naman yung social. Or hindi ko sure kung samlang lang ba talaga ako, gusto ba talaga kainin ng pastil. Si Boy Skincare kasi nakakutsara tinidor pa eh. Una ko na nga palang naubos yung akin. Medyo nawalan na kasi ng lasa yung kanin kasi naubos ko kagad yung pastil. Hingi sana ako ng konti kay Boy Skincare kaso ayaw. Grabe no, siya na nga nilibre eh. Dahil nga ayaw na Ichang Bungga ng pastil, nagpalibre siya sa akin ng atay. Sa totoo lang, di pa ako nakakatikim niyan. Kaya medyo naku-curious ako kung anong lasa. twenty pieces nga pala na atay ang binili ni Ichang Bunggan. Samantalang ang tito ko naman na si Boy Ubo hindi na kumain. Pinipilit ko siya kaso sabi niya diet daw siya. Kaya naman pagkatapos namin kumain saglit, ay nagpunta muna kami dito sa bangin. Sobrang sarap at sobrang presko kasi ng hangin dito. Hindi lang halata pero kailangan nyo mag-ingat kasi itong nasa harapan namin ay bangin na. Mukha lang siya mababa dito sa camera pero itong tinutungtungan namin ay mga tambak ng lupa. Medyo malayo-layo naman kami sa dulo. Mahirap na kasi konting dulas mo lang magdadire-diretso ka talaga sa baba. Kaya kami nandito dahil sobrang ganda ng sunset. Ang sarap pagmasdan. This time si Ichang Bungga naman ang nanglibre. Di ko nga sure kung libre to o utang eh. Sabi niya kasi bibili siya ng buko juice. Sabi ko idamay na kami. Samantalang itong si Boy Ubo nakakita na isang kainan. Sabi niya kanina ayaw niya pero parang gusto niya kumain ngayon. Eh kami naman ni Boy Skincare sa buko juice palang busog na. Kaya wala kaming choice dahil si Boy Ubo naman ang pinakabata sa amin. Hinayaan na namin siyang umorder. Pero sa order niya, apat kaming kakain. Bali ang in-order pala niya itong sotanghon. Dahil hating magkakapatid kami at si Boy Ubo ang pinakabata, siya naman ang unang sumubo. Dahil pamangkin ko siya at tito niya ako, ako naman ang sumunod na kumain ng sotanghon. Hindi pa nga ako tapos kumain dito pero gusto na agawin ni Boy Skincare. Hindi ko nga din pala sigurado kung nagagaslight lang ba talaga ako. Kasi itong ginagawa namin, sinasabi ko ito ay hati magkakapatid pero totoo burautan lang talaga to. Eh busog kami, si Boy Ubo gutom, siya umorder, siya wala ba siya magagawa, titikim din kami kung ano in-order niya. Pero di ba kung burautan man to, totoong magkakaibigan pa rin kami. Wala nga din kami arte-arte, tigi-isa kutsara na gamit namin.
Yeah!